Maingay yung pusa namin pero please bear with us. Pasensya na po. Okay, so sa gabi, hindi makatulog. <laughs> Toxic, ano yan? Toxic culture na natin siguro. <laughs> Sa, sa ganun. Hindi, siguro tayo, tayo yung mga makabagong henerasyon. Lalo na kami medyo nasa, no, hindi pa naman ganun may edad, no? So tayo po ay kaya naman po natin. O, pag naligo po kasi ako, tsaka hindi ako makatulog dahil mainit po. Okay. Tayo po ay mag-usap, ano, masinsinan. Dahil siguro sa panahon po natin ngayon, marami pa rin tayo na naririnig na ang pagpunta ng langit ay nakabase pa rin sa kanilang gawa. They don't know the gospel yet. And we really need to share with them what's the real gospel is all about. Okay. Halimbawa yung nasa litrato. Welcome sa aking kingdom. Ang sas-, ang sasabihin ba ni Jesus, welcome sa aking kingdom kasi naging mabuti kang tao, mabait ka sa lupa, mapagbigay ka sa mga nangangailangan, may relihiyon ka, uma-attend ka ng Bible studies, nangangaral ka, famous ka sa Facebook dahil nangangaral ka ng salita ko. Yung bang uh, ano yun ni Jesus, ang kanyang babanatan sa atin kapag nakarating tayo sa langit? Well, sorry to disappoint you. Even one of those things na binanggit ko, hindi niya babanggitin. Ang sasabihin lang ni Jesus pag akyat natin sa langit, thank you, my child, for accepting my ano, free gift of salvation. Yun po yun eh. Ibig sabihin, tinanggap natin yung free gift na iniaalok ni Jesus of salvation. Okay, wala tayong ginawa. Lalo na po ngayon, nakikita ko, some years back, parang iba na po ngayon eh. Parang, parang may nagbago rin minsan or mostly sa estilo ng pangangaral. Kasi, I mean, nakita ko po ngayon eh, parang, parang ini-insist talaga nila yung works nila. No? Siguro minsan makakarinig sila ng grace, tapos i-insist na naman nila yung works nila. So ito pong gusto ko pong sabihin, pagpunta natin sa langit, ang unang-unang makikita natin ang Panginoong Jesus, thank you for accepting my free gift of salvation.
Okay, kasi wala naman tayong ginawang anuman or wala tayong anumang pwedeng gawin na kahit na ano paman para malugod sa atin ng Diyos. Mga mabubuting gawa natin, basahan lang sa kanyang harapan. Yan po sana ang pakatandaan po natin. I, uh, I, I think I feel some, ewan ko po kung nararamdaman ninyo ha, minsan itong F B nagiging parang hypocrisy na ito eh. Mga hypocrites, uh, people, nagsasabing mga Kristiyano, and then condemn dito, condemn dyan. There is no more condemnation. Alam nyo, kung may nakita kayong parang ginagawang mali ng kapwa natin, pag-pray na lang natin, wag na lang po natin i-condemn. Condemn dito, condemn doon, tapos sila lumalabas, parang wala silang kasalanan. Tapos ang pinag-uusapan nila, ako nabababawan ako rito, maniwala kayo sa akin, nabababawan ako. Dapat daw bang mangaral ang babae? O dapat daw ba maging pastor ang ba-, pastora ang babae? Unang-una, unang-una, yung pastor, yan po ay inimbento ng institutional church, no? Hindi ba? Alam, napag-aralan natin yan. Ang walang, walang, wala ni isa mang disipulo o disciple, talagang hindi pa ako inaantok, maniwala kayo sa akin, no? Anong oras na? O, ayan, mag, teka lang, natin natin yung oras. eleven forty-one. Hindi pa ako inaantok talaga. Ewan ko ba? Pag mainit, ganun po talaga. Sana po ba tayo? Wala pong tinawag na maski isang disciple na pastor. Maniwala kayo. Yung pastor po, maganda yung paliwanag ni Eli Soriano rito. I salute him for that. So, si Brother Eli, maganda yung paliwanag niya. Eli Soriano, no? So, ang ganda ng paliwanag niya rito. Yung pastor, ang tanging may title yan si Jesus. Okay, ngayon ang mga <laughs> nakakatawa ngayon, mag-aaral, magpapastor daw, tapos magkakaroon ng title na pastor. Iba worse, may title pang bishop. Wala pong ganyan. Kung si Jesus nga, hindi tinawag na bishop eh. Di ba? Shepherds of our soul. Pero siya lang po talaga ang may title na pastor. Maniwala kayo sa akin. Oh, yan po ang nangyari ngayon. Kaya ngayon nagkanda, iba-iba na po yung, yes, marami po ngayon. Last days na po kasi. Di ba? Napunta po tayo dito sa usaping ito kasi nakita ko po ngayon, dito po, uh, makikita po natin sa Facebook na parang maraming nangungundina, tapos sabi nila, pastor sila, bishop sila, kinukondemn nilang ganito, ganyan. Alam niyo, ang totoo po sa Bible, tayo pong lahat ay mga anak ng Diyos kung tumanggap tayo kay Jesus. Ibig sabihin, pag Kristiyano ka, ibig sabihin, someone na tumanggap kay Jesus. Amen? Hindi yung member ng kung ano man denominations. Yung pinagmamalaki nila ngayon sa Facebook and all that around social media, yung kanilang mga denomination. Ako, wala po akong denomination. I am a Christian saved by grace, period.
Nandito ako, sinishare ko ang katotohanan, period. In Jesus' name, period. Diba? Sometimes, lumabas, pastor, pastora, yan ang pinag-, pinag-aawayan nga nila yan eh. Natatawa ako, may mga channels, ginawang issue yan. Unang-una, unang-una, <laughs> unang-una, ang pastor na title kay Jesus lang. Ngayon yung mga gumawa ng vlogs yan tungkol babaeng pastor ba, ganun ga, eh, naniniwala kasi sila na merong pastor na tatayo na isa na tao. Eh, hindi po ganon. Eh, ang, ang pastor po, makinig mo mabuti, si Jesus lang po may title. Opo. Pero yung nature ng ano, kung tutuusin ha, lahat ng Kristiyano, pastor yan. Kung tutuusin. Pero meron nga lang po talagang gift ang bawat isa. Meron pong nangangaral, meron ganito, ganyan. Kung titingnan niyo po kasi, maganda yung paliwanag ni Brother Eli Soriano, na kung titingnan niyo mabuti, uh, yung pastors and teachers, di ba? Pinagsama yun. Nakakompound yun eh. Hindi po siya title na parang pastor. Sa English, basahin niyo, pas- pastors. Maski bumalik pa kayo sa Grego, ito po ay pastors. Plural po siya. Ibig sabihin, gawain siya. Di ba? Pero yung i-claim mong office mo na title mo, pastor ka, bishop pa, inimbento yan ng institutional churches. So si Bas Rijgen, I will recommend his, anong tawag dito? Sometimes lalagay ko sa ilalim ng ano, yeah, Bas Rijgen, if you wish to learn more about pagdideceive ng institutional churches, yung mga hypocrites ngayon na nakikita natin sa F B, all around social media, ito po ay dahil pinagmamalaki nila yung kanilang gawa. No? Pinagmamalaki nila yung pwede nilang gawin sa Diyos, samantalang ang Diyos na nga ang gumawa ng lahat para sa atin. Nagkatawang tao siya two thousand years ago in order para mamatay sa krus. Okay. Sabi ng Ephesians chapter two, just in case nakalimutan na naman ng ilan. Chapter two, verses eight, no, hanggang ten. For by grace you have been saved. Bigla ko tuloy na-miss yung mga ka-Bible study ko nung araw. Namimiss ko po talaga sila. Uh, inaabot kami ng gabi. Ilang kami? thirty katao kami noon kada M W F or T T H. T T H yata, T T H. Inaabot kami hanggang gabi. Okay? Tapos ito nga ang paborito namin verse, it is by grace that you have been saved, not by your works, so that no one Can boast. Di ba? <laughs> Dalas namin kino-quote kasi ito. I just missed it. I misses them a lot. Yeah, maniwala kayo. At uh, alam ko naman nasa mabuti. Iba nasa Amerika na, nasa iba't ibang lugar naman na yun sila. So, sa biyaya ng Lord. Minsan nag-chat-chat, gano'n. So, ayan, gusto ko na po sabihin po sa inyo, yan po ang na-observe ko. Ang daming yun sa, sa Facebook. Ito pa, ito pa isang toxic na post na nakikita ko. O linggo na, kung Kristiyano ka, magsimba ka. Ano, anong simba sinasabi mo? Oh, tayo ang church. Ang tamang sabihin mo, mag-gather. Pero walang araw. Kahit anong araw, Jesus is our rest. Kaya malayang Kristiyano po, dapat tayong lahat. Balik tayo sa Galatia five one. Pinalaya na kayo ni Jesucristo. Therefore, wag na magpaalipin muli. Naantok na po ako. Bye-bye.